Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril twenty-four, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang enerhiya ng araw na ito ay tila isang banayad na paanyaya upang pag-isipan ang mga bagay na nais mong pakawalan, mga saloobin, emosyon, ugali, o kahit mga tao na maaaring hindi na makabuti sa iyo. Habang ang buwan ay nananatili sa Pisces, may isang espiritual na atmosfera na tila yumayakap sa iyo at naghihikayat sa iyo na huminto muna, huminga, at magnilay. Ang panahong ito ay perpekto para sa pagninilay ng sarili. Ano nga ba ang mga pasaning emosyonal na matagal mo nang kinikimkim, ngunit hindi mo na kailangan sa kasalukuyan? Ang mga emosyon mo ngayon ay tila mas malalim kaysa karaniwan, at ang bawat galaw, pag-isip, at damdamin mo ay tila may mas malalim na ugat. Sa ganitong kalagayan, mahalaga ang pagbibigay pansin sa iyong nararamdaman at hindi ito basta-basta isinasantabi. Habang binabaybay mo ang araw ng Abril twenty-four, mapapansin mo na ang iyong damdamin ng pagnanasa at sigasig ay tila mas malakas kaysa dati. Ang pasyon na ito, kapag hindi napanatiling balanse, ay maaaring magbunsod ng mga impulsibong kilos, kagaya ng biglang pagbili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan o pag-aksaya ng pera sa mga bagay na panandaliang nagbibigay ng aliw. Gayunpaman, sa kabilang banda, maaari mo itong gamitin bilang lakas para magsimula ng bagong proyekto, magbahagi ng pagmamahal, o maging mas masigasig sa mga personal mong layunin. Sa gitna ng mga alon ng damdamin na bumabalot sa iyo, importante ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng material na kagustuhan at emosyonal na katinuan. Hindi masama ang magpahinga, bumili para sa sarili, o mag-enjoy, basta't may malinaw kang intensyon at alam mo kung ano ang talagang makabubuti para sa iyong emosyonal na kapakanan. Ang kosmikong klima ngayon ay nagbibigay daan para linisin mo ang paligid mo, hindi lamang sa pisikal na espasyo, kundi maging sa loob ng puso't isipan mo. Isang magandang panahon ito upang itapon na ang mga nakalalasong enerhiya, mga samang loob, mga hindi pagkakaunawaan, o mga relasyong nagpapabigat sa iyo. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pinapalampas mo ang pagkakamali ng iba, kundi ito ay isang regalo mo sa sarili mo. Ito ay isang paraan ng pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng hinanakit.
Habang pinapalaya mo ang iyong sarili sa mga ganitong pabigat, mas makakakilos ka ng maluwag at mas magkakaroon ka ng espasyo para sa bagong pag-asa, bagong pananaw, at mas positibong enerhiya. Sa kalaliman ng iyong kaluluwa, unti-unti ring sumisibol ang mga koneksyong nagbibigay ng aliw, kapanatagan, at tunay na pag-unawa. Ang mga damdaming matagal mong itinago ay maaaring unti-unting umahon sa ibabaw, hinog na para ipahayag at ibahagi sa mga taong handang makinig at umunawa. Ang kababaang loob ng iyong puso ngayon ay nagbibigay ng daan para sa mas malalim na ugnayan, hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili mo. Isa itong paalala na ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa tapat na pakikipag-usap sa sarili. Habang umuusad ang iyong araw, mapapansin mong ang mga bagay na pinipili mong bilhin o mga desisyong iyong ginagawa ay may koneksyon na ngayon sa mas malinaw mong damdamin at layunin. Ang bawat pasya mo ay tila isang piraso ng mosaikong bumubuo sa mas malawak mong pagkatao. Ang mga bagay na pinipili mong tanggapin o iwasan ngayon ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang emosyonal na kalagayan. Kaya't maging mapanuri at mapanlikha. Huwag mong hayaang ang pagkagiliw sa panandaliang kasiyahan ang siyang humadlang sa mas malalim na pag-unlad mo bilang isang tao. Hayaan mong maging tela ang araw na ito, isang tela na hinabi mula sa sinulid ng kapatawaran, pagnanasa, at walang katapusang paglalakbay ng pag-unawa sa sarili. Sa bawat hibla ng iyong mga karanasan ngayon, makakabuo ka ng mas buo at mas makabuluhang bersyon ng iyong sarili. Kung may mga taong matagal mo nang hindi napapatawad, ngayon ang panahon upang bitawan ang galit at sama ng loob. Hindi dahil sa kailangan mo silang kalimutan, kundi dahil mas karapat-dapat kang mabuhay ng magaan ang puso. At kung ikaw man ay may pagkukulang sa sarili mo, huwag mo ring kalimutang patawarin ang iyong sarili. Ikaw ay patuloy na natututo. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay kulay berde, isang kulay na sumisimbolo ng paglago, kapayapaan, at panibagong simula. Mainam na isuot mo ito o gamitin sa paligid upang maramdaman mo ang kapanatagan at kasariwaan ng enerhiya. Ang maswerteng numero mo naman ay dalawa, walo, at labing isa. Ang mga numerong ito ay may dalang mensahe ng balanse, lakas, at pag-abot sa mas mataas na antas ng pagkatao. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukang maglinis ng isang bahagi ng iyong bahay na matagal mo nang hindi nalilinis. Ito ay simbolo ng iyong panloob na paglilinis at pagbibigay daan sa bagong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang mga natutunan mo ay maging ilaw sa daraanan mong landas. Huwag kang matakot sa pagbitaw, sapagkat sa bawat pagbitaw ay may puwang para sa bago at mas makabuluhan. Patuloy mong pakinggan ang bulong ng iyong puso, sapagkat ito ang tunay na gabay mo sa gitna ng ingay ng mundo. Ikaw ay malakas, matalino, at may kakayahang yakapin ang pagbabago na may buong tapang at tiwala. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at paghilom. Sa bawat araw na lumilipas, nadaragdagan ang iyong lalim at pagkaunawa sa mundo at sa iyong sarili. Hayaan mong ang araw na ito ay maging isa sa mga hakbang patungo sa mas matatag, mas mapagmahal, at mas makabuluhang ikaw.
Sa pagtatapos ng Abril twenty-four, tanggapin mo ang lahat ng nangyari, mabuti man o hindi, bilang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa kabuuan. Ang iyong puso ay marunong magmahal. Ang iyong isipan ay marunong umunawa. At ang iyong kaluluwa ay patuloy na sumisiklab sa pag-asang walang hanggan. Ikaw ay karapat-dapat sa kapayapaan, sa pagmamahal, at sa sariling kalayaan. Huwag mo nang balikan ang mga bigat na kailanmay hindi mo na kailangang pasanin muli. Sa halip, yakapin mo ang bagong simula na naghihintay sa iyo. Bukas ay panibagong pagkakataon. Ngunit ngayon, piliin mong maging malaya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.